Alagang aso may pasalubong na buong lechong manok para sa kanyang pamilya. Mga netizen, kinagiliwan ang pangyayari. Hindi malaman ng netizen na si Nick Hendrickson Labajo ang mararamdaman nang makita ang kakaibang pasalubong para sa kanya ng alagang Shih Tzu. Meron kasi itong dalang buo, buong lechong manok. Sa isang social media post, ibinahagi ni Nick na palaisipan sa kanila kung saan nanggaling ang mainit-init pang manok at kung paano ito nakuha ng kanyang aso. Agad naman nag-viral ang naturang post kung saan maraming netizen ang kinagiliwan ang sorpresa ng aso para sa kanyang amo. Ano nga ba ang masasabi ng mga netizen tungkol sa kakaibang pasalubong ng aso? Tara, isa-isahin natin yan. Ikinatuwa ng mga netizen ang tila pagiging mapagbigay ng aso. Anila, ipinakita ng simpleng kilos na ito ang pagmamahal ng aso sa kanyang pamilya. Bilib naman ng iba sa diskarte ng aso na pabiro nilang tinawag na provider ng pamilya. Gayunpaman, marami rin ang nagpaalala sa may-ari na ingatan ng aso at huwag itong hayaang lumabas mag-isa. Hanggang ngayon, isang malaking misteryo pa rin kung paano naiuwi ng aso ang lechon manok na tila kaluluto pa lamang. Nanawagan naman si Nick sa posibleng may-ari ng lechong manok na makipag-ugnayan sa kanya upang palitan ito. Nakakatawa man ang pangyayari na ipakita nitong tunay, tunay ngang kahanga-hanga ang likas na pagiging matalino at mapagbigay ng mga alaga nating aso. Kung ikaw ang makakatanggap ng ganitong <laughs> pasalubong mula sa iyong alaga, ano ang magiging reaksyon mo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.